Kailanman ay hindi itinanggi ni Ogie Diaz na isa siyang gay. Proud din siyang ama sa kanyang mga anak sa kanyang other half na si Georgette. Kilalanin natin ang mga naging bunga ng kanilang pagmamahalan. The Philippines Showbiz List presents Sino-sino ang mga anak ni Ogie Diaz? Erin. Si Erin ay ang panganay na anak ni Ogie. Siya ay isinilang noong August 29, 2002. Gaya ng kanyang ama, pumasok din si Erin sa mundo ng pagbavlog. Sa katunayan, ay mayroon na siyang humigit kumulang sa 655,000 subscribers sa kanyang YouTube channel. Sa isang Facebook post ni Ogie noong 2018, inalala niya ang private conversation nila ng kanyang panganay na si Erin na noon ay nagtapos ng elementarya. Ani Ogie, gusto raw ni Erin malaman kung nakapasa ba siya sa entrance exams para sa grade 7 sa isang eskwelahan. Ipinabasa naman niya ang mahabang text message mula sa admin ng naturang paaralan at ang huling mensahe nito ay did not pass the assessment. Tinanong daw niya si Erin kung malungkot ba ito dahil hindi ito nakapasa, na sinagot naman ni Erin na hindi naman daw at okay lang sa kanya yon. Sinabi naman ni Ogie sa anak na huwag itong malungkot at nagbahagi rito na siya man ay hindi rin nakapasa nang kumuha siya ng entrance exam para sa kolehiyo sa UP. Dagdag pa niya kung nakapasa siya ay baka raw tinapos niya ang pag-aaral sa college, nang ibig sabihin ay wala siya sa showbiz ngayon. Hindi rin daw niya makikilala ang mama nito at hindi rin sila darating na magkakapatid sa buhay niya. Payo pa niya kay Erin, kung hindi man daw ibigay ng Panginoon ang gusto mo, huwag mong pilitin dahil mas may maganda siyang plano para sa iyo. At kahit high school graduate lang siya, kahit papaano ay may narating naman din siya sa buhay. Pagkasabi raw niya ay umiyak si Erin at sinabi sa kanya na hindi naman daw ito umiiyak dahil hindi ito nakapasa, umiiyak daw ito dahil sobrang proud ito sa kanya. Sa sinabing yun ni Erin sa kanya ay nagpigil naman si Ogie na mapaluha sa harap ng anak. Nagtapos si Erin ng senior high sa Thames International noong August 2022. Nagpang-abot sila ng kababatang kapatid na si Ghodie sa senior high school dahil ayon kay Ogie, nagdesisyon si Erin na huminto muna sa pag-aaral dahil nabuli ito at nabagot noon. Pero pagkatapos ng senior high ay agad namang pumasok at nag-enroll sa college at kumuha ng culinary arts. Ghodie. Si Ghodie ang pangalawang anak nina Ogie at Georgette. Siya ay isinilang noong February 7, 2004. Gaya ng kanyang ate Erin, isang mapagmahal na bata si Ghodie sa kanyang mga kapatid at mga magulang. Noong 2022, sobrang proud parents sina Ogie at asawang si Georgette del Rosario sa kanilang anak na si Ghodie dahil sa pag-graduate nito ng senior high school sa University of Santo Tomas Senior High School. Pinakamagandang Father's Day gift nga raw na natanggap ni Ogie ang pagtatapos ni Ghodie at nagkaroon pa nga raw ng bonus dahil umakyat pa silang mag-asawa sa stage dahil graduate itong with honors. Buong pagmamalaking caption niya sa kanyang Facebook post, naaliw daw siya dahil siya mismo ay nagsabit ng medalya sa anak. Ibinahagi rin ni Ogie na mismong si Ghodie ang nagsabi sa kanya na gusto nito maging doktor at buo naman din ang kanyang suporta para sa pangarap ng anak. Dahil pagdating nga raw sa kursong kukunin sa kolehiyo ay may choice daw ang kanyang mga anak. Noong panahong yon ay kiniklaim na ni Ogie na magkaroon siya ng anak na doktor. Nito lang February 7, 2004, binati ni Ogie si Gadi sa 20th birthday nito sa pamamagitan ng isang Facebook post. Kalakip ng larawan ni Gadi ay ang mensahe niya para rito. Pinuri niya ang sipag sa pag-aaral ng anak at binahagi na ang pangarap daw nito ay makaakyat sila ng mama nito sa stage para sabitan ng medalya. Siniguro naman ni Ogie sa anak na huwag i-pressure ang sarili at enjoyin lang ang pag-aaral nito. Pero natutuwa pa rin siya sa anak dahil ito nga raw mismo ang nagcha-challenge sa sarili at nagmamanifest na magiging doktor ito balang araw. Sa huling bahagi ng mensahe, sinabi ni Ogie na proud siya sa anak at mahal na mahal niya ito. Georgina. Si Georgina ang pangatlong anak ni Ogie at isa rin siyang mabait at mapagmahal na bata. Magiliw siyang tinatawag ng kanyang pamilya sa kanyang palayaw na George. Tinatayang maglalabing-6 na taong gulang na siya ngayong taon. Sa isang vlog ng kanyang ina noong February 2022, ipinagdiwang nila ang kanyang 40th birthday sa isang simpleng birthday dinner. Sa isang bahagi ng video, ibinida ni Ogie si George na sa murang edad ay mayroon na itong hanap buhay sa pamamagitan ng pagkukomisyon sa mga art na likha ng anak. Dagdag pa ni Georgette, 6 years old pa lang daw ang anak ay nag-i-exhibit na ito. Cory. Ang ikaapat na anak naman ni Ogie ay si Cory at kasalukuyang nasa grade 8. Siya ay isinilang noong October 31, 2009 at ngayon ay 14 years old na. Base sa kanyang Instagram account, mahilig siya magbahagi ng kanyang mga larawan na kuha mula sa mga bakasyon niya sa loob at labas ng bansa. Hilig din niya magbahagi ng mga random photos kasama ang kanyang mga kaibigan, pati na rin ang mga dates niya kasama ang mga kapatid at kanyang mga magulang. Meera Khel. Noong 2018, ipinakilala ni Ogie sa buong mundo ang kanyang ikalima at bunsong anak na babae na ipinanganak na premature noong 2017. Si Meera Khel ay pinanganak noong 6 na buwan pa lamang siya sa loob ng tiyan ng kanyang ina at tumimbang lamang ng 680 pounds noong February 9, 2017. Ibinahagi ni Ogie sa kanyang Facebook page ang miracle story ng anak, kalakip ang mga larawan niya kasama ito pagkatapos itong isinilang. Caption niya, "Diyos ko anak, kung pwede lang kitang palitan dyan, kaso di naman ako kakasya dyan. Hehe, bilib ako sa'yo, kinaya mo." Si Baby Miracle noon ay nasa ospital sa loob ng 4 na buwan. Sa isang larawan makikita na ginagawa ni Ogie ang KFC o Kangaroo Father Care upang palakasin ang resistensya na kayang lumikha ng magandang father-daughter bond. Nanatiling positibo sina Ogie at asawang si Georgette sa buong pagsubok na ito. Hanggang sa dumating na nga ang araw na malusog na si Baby Miracle at pwede nang iuwi sa kanilang bahay. Kamakailan lang ay pinagdiwang ng pamilya ni Ogie ang 7th birthday ng kanilang bunso na si Miracle.
Sa isang Instagram post ito ng February 13, 2024, nagbahagi si Ogie ng mga larawan ng tila mala fairy tale birthday celebration ng pamilya dahil pawang nakasuot ng pangprinsesa na damit ang kanyang asawa at limang anak, habang si Ogie naman ay nakasuot ng panghari na damit. Ang birthday girl na si Meera Khel ay nakasuot ng Cinderella dress at nakakorona pa. Sa caption, binati niya ang bunsong anak ng maligayang kaarawan at inahayag dito ang kanyang pagmamahal sa kanyang anak at binigyang diin kung paano lumaban ang kanyang asawa para mabuhay lang ang anak. Sa parehong post, nagbigay rin ng kanyang mensahe si Ogie sa kanyang limang anak at sinabi sa kanila kung gaano niya sila kamahal. An inspiring father. Sa isang panayam noon kay Karen Davila, ibinahagi ni Ogie na gusto talaga niya magkaroon ng sariling pamilya sa kabila ng pagiging gay man. Sinabi pa nga raw niya noon sa kanyang nanay na gusto niyang mag-ampon, na gusto niya rin may matawag na sariling akin. At nang bigla nga raw silang pinagtagpo ni Georgette, naisip daw niya ang sinabi niya noon sa kanyang ina. Mula noon, pinatunayan ni Ogie na bagamat hindi karaniwan sa paningin ng ilan ang kanilang family setup, hindi naging hadlang ang kanyang kasarian para maging pinakamahusay siyang ama sa kanyang limang anak na babae. Sa isang sit-down interview noong 2022 sa kanyang mabuting kaibigan at celebrity dermatologist na si Dr. Vicky Belo, naalala ni Ogie ang unang pagkakataon na nag-open siya tungkol sa pagiging bakla sa kanyang mga anak. Anya, hindi niya direktang hinarap ang sitwasyon. Hindi raw niya sinabi sa mga ito na may pagtatapat siya sa mga ito. Ang ginawa niya ay kumuha lang siya ng pagkakataon. At ang perpektong sandaling yon ay nagpakita mismo na ang kanyang panganay na anak na si Erin ay tinukso sa paaralan sa araw ng mga tatay. Nursery pa nga raw noon si Erin nang tuksohin ito ng mga classmates na bakla raw ang daddy nito. Tinanong niya ang kanyang mga anak kung nasaktan ba sila sa mga sinabi ng kaklase ni Erin at sinabi nilang hindi. Naalala ni Ogie ang payo nito sa kanyang mga anak. Sinabi niya sa mga anak na sa susunod na tutuksuhin sila na bakla ang daddy niya ay huwag silang magagalit. Saka na raw sila magagalit pag sinabihan sila na tomboy ang daddy nila. Nagtanong naman si Dr. Vicky kung naintindihan ba raw ng mga bata ito, na sinagot naman ni Ogie na indirectly daw ay nag-gets ng kanyang mga anak ito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!